Ang alamat ng Ibong Adarna. Sa malayong kaharian ng Berbanya, may isang hari na nagngangalang Haring Fernando. Siya ay kilala sa kanyang kabaitan at katapangan. Ngunit isang araw, siya ay nagkasakit ng malubha. Walang makapagpagaling sa kanya, at ang kanyang kondisyon ay lalong lumalala. Isang matandang ermitanyo ang dumalaw sa kaharian, at nagsabi na ang tanging lunas sa sakit ng hari ay ang awit ng Ibong Adarna. Isang mahiwagang ibon na naninirahan sa Bundok Kabo. Ang ibon ay may pitong makulay na balahibo, at ang kanyang awit ay nakapagpapagaling ng kahit anong sakit. Dahil dito, inutusan ng hari ang kanyang tatlong anak na lalaki na hanapin ang Ibong Adarna. Una ay si Don Pedro, ang panganay, na mayabang at palalo. Pangalawa ay si Don Diego, na mahusay sa pakikipaglaban. At ang bunso ay si Don Pablo, na mabait at matapang. Isa-isang nagsimula ang magkakapatid sa kanilang paglalakbay. Si Don Pedro ang unang umalis. Ngunit sa kanyang pagmamayabang siya ay nabigo. Nakasalubong niya ang isang matandang babae na humingi ng tulong. Ngunit hindi niya ito pinansin. Dahil dito siya ay naging bato. Sumunod si Don Diego, na katulad din ng kanyang kuya, ay nabigo rin. Nakasalubong niya rin ang matandang babae, at hindi rin niya ito tinulungan. Kaya't siya rin ay naging bato. Sa huli, si Don Pablo na lamang ang natira. Sa kanyang paglalakbay, nakasalubong niya ang matandang babae. Sa pagkakataong ito, siya ay tumulong at nagbigay ng pagkain sa matanda. Dahil dito, binigyan siya ng matanda ng mga payo kung paano mahuhuli ang Ibong Adarna. Ayon sa payo, kailangan niyang magdala ng 7 hiwa ng dayap at isang labaha. Dapat din siyang maging handa sa mga awit ng ibon na nakakaanto. Sa tulong ng mga payo, nakarating si Don Pablo sa Bundok Tabor. Doon, nakita niya ang ibong adarna na nakadapo sa isang puno. Nang magsimulang umawit ang ibong adarna, agad na inilabas ni Don Pablo ang labaha at sinugatan ang kanyang sarili para hindi makatulo. Sa bawat awit ng ibon, inipigilan niya ang kanyang anto. Sa wakas, nahuli niya ang ibong adarna. Sa kanyang pagbabalik sa Berbanya, dala-dala ang ibong adarna. Nakita niya ang kanyang mga kapatid na bato. Sa tulong ng tubig na ibinuhos ng ibong adarna, muli silang naging tao. Nang makabalik sila sa kaharian, agad na gumaling ang hari. Si Don Pablo ang naging bayani at pinakasalan niya ang prinsesa na kanyang iniibig. Ang ibong adarna ay naging simbolo ng pag-asa at ang kanyang awit ay nanatiling alaala na maging mabuti sa kapwa-tao, anuman ang estado nito, at maging matapang harapin ang hamon ng buhay.